Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, makikilala nyo ang limang hayop na nasanay ng mamuhay sa syudad kasama ng mga tao. Umpisahan natin ang kwentuhan sa panglimang pwesto. Dito sa magandang bansa ng Singapore, makikilala nyo ang hayop na tila ba sanay na sanay ng tumira sa syudad. Cute na cute ang mga hayop na ito at kinagigiliwan pa ng mga turista. Ito ang smooth-coated otter. Dito sa Singapore, likas mo itong matatagpuan sa mga park kasama ng mga tao. Aliw na aliw ang mga turista sa tuwing nakakaengkwentro ng otter sa kalsada. Bawal saktan ng mga hayop na otter sa Singapore kaya ang mga tao rito, hinahayaan na lamang ito magpagala-gala. Madalas pa nga itong naaaktuhan tumatawid sa mga highway. Delikado ito para sa mga otter dahil maaari silang masagasaan ng kotse. Dahil dyan, ang mga driver sa Singapore ay marahang nagmamaneho at baka masagasaan nila ang mga cute na otter. Kung minsan, napapadpad ang grupo ng mga otter sa bakuran ng mga residente. Pinipilit nito ang pumasok sa mga bahay sa syudad dahil sa naghahanap ito ng pagkain. Delikado ito dahil hindi mabuti sa mga wild animals ang pumasok sa bahay ng mga tao. Ang ibang otter na nakapasok sa bahay ng mga tao ay pinipiling makilangoy sa swimming pool. Paboritong kainin ng otter ang mga isda, kaya naging perwisyo ito sa mga tao na nag-aalaga ng mamahaling koi fish. Ilang beses na kasing naaktuhan ng otter na nagtrespass sa bakuran at kinain ang mga alagang koi.
Oh no!
Gaya na lang ng nakunan sa video, makikita ang pag-atake ng otter sa alagang isda ng may-ari ng bahay.
Oh no!
Maski ang mga aso, pinag-iingat sa mga otter. Ang mga otter kasi ay agresibong hayop at hindi nito aatrasan ng mga aso sa rambulan. Kapag napagod na sa buong araw ng pamamasyal ang mga otter, sabay-sabay itong nagpapahinga kasama ang kanilang pamilya. Panglima lamang ang mga otter sa ating listahan dahil sa Singapore lamang malaya ang mga otter. Hindi gaya ng susunod nating hayop na siguradong magbibigay takot sa mga dumaraang motorista. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutang pindutin ang like button para makita ko ang inyong suporta at pagmamahal sa Free Thinking Pinoy Channel. Maraming salamat! Ang pang-apat sa ating countdown ay walang iba kundi ang mga usa o deer.
Kasali ito sa ating listahan dahil tila ba nasanay na ang mga usa na bumisita sa syudad at tumawid ng kalsada. Maraming dahilan kung bakit napapadalas na ang pagbisita ng mga usa sa lugar kung saan ay may maraming tao. Maaaring andito sila sa syudad upang humanap ng pagkain gaya ng mga tanim na halaman sa bakuran. Maaari din na andito sila sa syudad upang tumakas sa kalaban gaya ng wolf at mountain lion. Delikado ito para sa mga tao dahil ang usa ay napakalakas na hayop. Kaya nitong basagin ang salamin ng mga dumaraang kotse sa tuwing nagiinit ang kanilang ulo. Maaari din silang bumangga sa mga kotse at magdulot pa ng aksidente. Gaya ng usa na ito na habang tumatawid, aksidenteng tumama sa bus. Nabasag ang salamin kaya nakapasok ito sa loob ng bus. Sa sobrang takot ng driver, hindi na nito naisipan na buksan ang pintuan. Nagpatuloy ang usa sa pagtataranta hanggang sa loob pa ng bus. Pinag-iingat ang mga tao na huwag basta-bastang lumapit sa usa dahil kahit mukha itong mabait, hindi ito mag-aalinlangang umatake. Kaya naman napipilitan ng mga park ranger na hulihin ang usa sa tuwing maliligaw ito sa syudad para iwas aksidente. Buti na lang at walang mga usa na mapapadpad sa syudad dito sa Pilipinas, hindi gaya ng susunod nating contender na makikita dito mismo sa Pilipinas. Para sa ikatlong pwesto, dapat tayong tumungo sa Nueva Ecija upang makilala ang hayop na nasanay ng mamuhay kasama ng mga tao. Kung titingala ka sa itaas ng mga bahay, dito makikita ang kumpol ng mga paniki. Tuwing umaga, ang mga paniki na ito ay nagpapahinga sa mga gilid ng bahay. Ayon sa mga residente, nagsimulang mamuhay rito ang mga paniki simula nang masira ang kuweba sa kanilang tinitirahan. Dito naman sa Zamboanga del Sur, merong isang puno sa gilid lang ng kalsada ang naging tahanan ng mga paniki. Kahit malapit lang sa kalsada ang puno na pinamamahayan ng mga paniki, hindi naman ito naging sagabal sa mga residente. Pangkaraniwan ng hayop ang mga paniki kaya naging parte na ito ng ating pang-araw-araw sa buhay sa syudad. Tuwing sumasapit ang gabi, mas malaya ang mga paniki na sakupin ang himpapawid. Pero alam mo ba na malaki ang pakinabang nating mga tao sa paniki? Sa bawat gabi na lumilipad ang mga paniki, kinakain nito ang mga pesteng lamok na lumilipad. Marahil ay hindi mo alam na ang isang paniki ay kayang kumain ng isang libong piraso ng lamok kada gabi.
Kaya naman sa tuwing lumilipad ang mga paniki, makakaasa ka na nababawasan ng mga pesteng insekto. Ito ang dahilan kung bakit dapat nating pahalagahan at paramihin ang paniki sa ating syudad at sa gayon ay makatulong sila sa mga tao. Hindi gaya ng susunod nating bida na puro kakulitan lang ang ambag sa mga tao. Ang nakakuha ng pangalawang pwesto sa mga hayop na nasanay ng mamuhay sa syudad ay ang mga squirrel. Isa itong uri ng daga na kesa makita mo sa basurahan at kanal, makikita mo lang ito sa taas ng mga puno. Ang mga squirrel ay nag-umpisang mamuhay malapit sa mga tao dahil sa paghahanap nila ng pagkain. Kung minsan, kusa pa itong lumalapit sa tao upang manghingi ng pagkain. Sa sobrang takaw ng mga squirrel, kaya nitong pagkasyahin ang mani sa kanilang bunganga. May mga squirrel pa nga na kusang lumalapit sa tao upang humingi ng tubig. Hindi agresibo ang mga hayop na ito, kaya hinahayaan lang sila ng mga tao na dumami sa paligid. Dito sa bansang Taiwan, may isang squirrel na pinusuan ng mga netizens dahil sa angkin nitong kakyutan. Ito ang dalawang taong gulang na si Bobo, isang uri ng flying squirrel. Tuwing umaga, mahilig itong humilata at utusan ng kanyang amo na suklayin ang kanyang katawan. Sumikat sa internet si Bobo dahil nakunan ito sa video na tila ba naglalaro ng patay-patayan. Gumamit pa siya ng walis bilang props. Akala niya ata ay kaya niyang lokohin ng mga tao sa kanyang play dead trick. O baka naman ay ganito talaga matulog ang mga flying squirrel. Dahil sa dami ng tao na natuwa kay Bobo the Flying Squirrel, umabot na sa four million views ang kanyang official YouTube channel. Para sa pagkakataon na ito, oras na para makilala ang hayop na nakakuha ng numero unong pwesto. Yan ay walang iba kundi ang ibon na ito. Sila ang mga kalapate at sila ang hayop na pinakanasanay ng mamuhay sa syudad na hindi naman dapat para sa mga hayop. Dito sa port ng Ozamiz City, Misamis Occidental, naging problema ang pagdami ng kalapate sa kanilang lugar. Tuwing umaga, halos tatlong daang kalapate ang nagkalat sa gitna ng kalsada tuwing umaga. Sa sobrang dami nila, pati ang mga motorista ay napiperwisyo at kailangan pang businahan.
Ang mga nakamotor at bisikleta ay automatic na silang iniilagan. Ang iba sa mga kalapate, nasasagasaan na lang ng truck. Maski sa ibang bansa, naging problema nila ang paglobo ng populasyon ng kalapate sa kanilang syudad. May mga lugar pa nga na mas marami pa ang kalapate kaysa sa mga tao na residente. Hindi gaya ng ibang hayop sa ating listahan, ang mga kalapate ay nagiging feral o yung peste na tinatawag. Maaari kasi itong magkalat ng sakit gaya ng bird flu at salmonella bacteria. Sa tuwing lumilipad o tumatambay ang mga kalapate, ikinakalat din nila ang kanilang pupo o yung dumi sa paligid. Ang mga bubong na palaging binabagsakan ng dumi ng kalapate ay mabilis na nangangalawang kaya unti-unti itong nabubulok. Kung meron kang solar panel sa inyong bubong, tiyak na masisira ito pag naiputan ng kalapate. Maski ang pintura ng kotse ay pwedeng kumupas pag palagi naiiputan ng kalapate. Gayunpaman, mukhang hindi maiiwasan ang paglobo ng populasyon ng kalapate sa anumang panig ng mundo. Dahil dyan, sila ang nakakuha ng ating numero unong pwesto sa listahan ng mga hayop na sumakop sa syudad ng mga tao. Kung ikaw ang tatanungin, anong hayop ang nakalimutan kong isama sa ating listahan? Kung meron kang naisip na magandang hayop na pwedeng isama sa listahan, i-comment mo na yan sa ibaba ng video. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Abraham E. Sagum. Hello rin kay John Arceo. What's up kay Carlos Miguel Biares. Shoutout kay John Rixel Lumagsaw. Alana Gabriel Mutia Compio. Advance happy birthday kay Dwayne Miguel B. Sismundo. James Mark Gonzalez Uyangoren. Kaloy, Ate Charmaine at kay Chikay. At kay John C V P. Mendoza. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!